يلا اجوا اجوا الضاحية، اجوا الدفاع المدني الضاحية، بس ما في شيء يعني.
Kagabi, nakatanggap ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ng isang warrant of arrest mula sa I C C o International Criminal Court, kasama ang kanyang dating defense minister na si Yoav Gallant, pati na ang pinuno ng Hamas na si Mohammed Deif. Subalit hindi ito naging hadlang sa punong ministro na pulbusin at ubusin ang anino ng maraming Hezbollah sa Lebanon dahil matapos lang inanunsyo ng I C C ang kanyang warrant of arrest, ay walang pag-alinlangan nitong inutusan ng Israeli Air Force upang bombahin ang syudad ng dahiyeh sa Lebanon. Ang mga pag-atake na ito ay bilang tugon mula sa mga rocket fire na pinaulan ng Hezbollah kahapon sa balwarte ni Netanyahu na nagdulot ng pagsabog at malawakang pangamba sa mga mamamayan ng Israel. Ang mga airstrike ay nakatarget sa isang gusali na pinamumugaran ng mga militanteng grupo na walang humpay na binomba ng Israeli Air Force upang wasakin ang mga kuta ng kalaban. Ayon sa ating mga nakalap na balita, na hindi bababa sa isang dosena ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay, kabilang na dito ang militar ng Hezbollah dahil sa ipinagpatuloy ng grupo ang mga layunin nitong terorismo. Ang mga pambobomba na ito ay sumasalamin sa matinding galit at puot ng I D F dahil sa hindi ito umalis sa binumbang gusali hanggang sa hindi ito tuluyang natumba. Sa sobrang lakas ng air-to-ground missile na ibinagsak ng I D F sa kalupaan ng dahiyeh, umalingawngaw sa syudad ang makapal na usok na talaga namang winasak ng militar ang pasilidad na pinagtataguan ng mga terorista. Makalipas lang ang ilang minuto ng mga pambobomba, tumambad sa maraming Lebanese ang wasak-wasak na mga kabahayan na walang sinayang na oras ang maraming sibilyan upang tulungan ang mga taong nadamay sa mga pag-atake na ito dahil sa pagtatago ng maraming terorista sa likod ng mga inosenteng tao. Dumiretso na din ang puwersang Israeli sa silangan at timog bahagi ng Beirut, Lebanon upang tugisin ang mga militanteng grupo na naglulunsad ng mga pambobomba sa iba't ibang lugar sa Israel.
Ang mga pinuntiryang gusali ay mga hideout ng mga opisyal ni Qassem na dito din nila itinatago ang kanilang mga pandigmang armas na galing pa sa Iran at Syria upang i-deliver sa mga tauhan nito na gumagawa ng mga pambobomba sa hangganan ng Lebanese. Nasa mga oras lang na yon ay tuluyan itong nadurog dahil sa lakas ng impact ng bomba na pinakawala ng Israeli Air Force. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa apatnapu ang namatay sa operasyon na ito. Kasama na dito ang maraming mga mandirigma ng Hezbollah at mga sibilyang nadamay. Dahil sa mga kaliwat kanan na mga pambobomba ng Israel, ay naging durog na bato ang maraming gusali sa lungsod na itinatampok ang patuloy nitong kampanyang militar laban sa mga salot na terorista sa Lebanon. Sa nakalipas na twenty-four oras na walang humpay na mga airstrike ng I D F sa iba't ibang lugar sa Lebanon, ay umabot na sa limampu't dalawang katao ang kumpirmadong umalis sa mundo dahil lamang sa pagpapakita ng Hezbollah ng kakayahan nitong bombahin ang Israel na nagudyok din sa I D F na gumanti ng malakas gamit ang air-to-ground missile upang bigyan ng leksyon ang mga militanteng grupo na tumatakbo sa malaking bahagi ng Lebanese. Pero bakit ba tila mali ang I C C sa pagbibigay nito ng warrant of arrest kay Netanyahu at Yoav Gallant dahil alam naman natin na ang Hamas ang unang umatake sa Israel noong October seven, two thousand twenty-three? Nasa mga panahong iyon ay walang awa na tinudas ng Hamas ang humigit kumulang isang libot dalawang daang katao na sa sobrang inis ng punong ministro ay sumugod ang militar nito sa malaking bahagi ng Gaza upang hanapin at itumba ang anino ng mga terorista. Kung hindi lang sana nagtago ang mga militanteng ito sa maraming sibilyan at nakipaglaban sana sila ng harap-harapan sa I D F, ay hindi sana umabot sa apatnapu't limang libong katao ang nasawi sa Gaza. Na dahil lang sa ginalaw ng Hamas ang mga tao ni Netanyahu, ay naging impyerno ang Gaza Strip at naging ghost town na ito ngayon dahil sa inaraw-araw ng Israel ang pagtugis sa mga salot na ito upang tuluyang mabura sa mundo ang suportadong organisasyon ni Khamenei. Ang ginawa ni Netanyahu sa Gaza ay isang paghihiganting aksyon at tugon lamang mula sa mga pag-atake ng grupong Hamas na dapat ang mga militanteng ito ang sisihin ng I C C sa pagkawasak sa maraming kabahayan sa Gaza. Dahil sila naman talaga ang tunay na nag-umpisa ng kaguluhang ito sa gitnang silangan. Ang International Criminal Court ay biased din dahil ang bansang Israel na gumagawa ng kabutihan para sa sarili nitong mamamayan at hindi sa pansariling interes ay siyang pinagbuntungan ng I C C sa magulong digmaan sa Middle East. Subalit si Putin na siyang unang gumawa ng kabulastugan sa bansang Ukraine para sa pansarili nitong layunin na sakupin ang mga lugar sa Ukraine na Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson upang lumaki pa ng todo ang bansang Russia, ay hindi kayang hulihin ng I C C upang pagbayaran nito ang paggawa ng digmaan sa Europa. Ang pagsagawa ng I C C ng warrant of arrest para kay Netanyahu at Gallant ay hayagang kinondena ng punong ministro ng Israel kung saan naglabas ito ng pahayag na nakasentro sa I C C. Ayon sa kanya, na ang desisyon ng International Criminal Court ay isang anti-Semitic at isang maling hakbang ng korte sa pagbibigay sa kanilang dalawa ni Gallant ng warrant, na ang mga akusasyon laban sa kanila ay walang batayan dahil bago inumpisahan ng Israel ang mga pambobomba sa malaking bahagi ng Gaza, ay makailang beses din itong nagpalabas ng mga panawagan tungkol sa paglikas ng maraming sibilyan upang hindi madamay sa mga airstrike ng I D F. Binigyang diin din ni Netanyahu na ang Israel ay nagbigay ng malaking tulong na humanitarian aid para sa Gaza upang matulungan ang maraming tao na naapektuhan sa digmaan, na hindi kasalanan ng Israel ang pagkadamay sa mga sibilyan dahil sa ginawa silang kasangkapan ng Hamas upang gawing panangga sa lumiliyab na kampanyang militar ng Israel sa Gaza. Ang mga reaksyon sa maraming bansa ay halo-halo, habang ang ilang mga bansa, kabilang na ang mga nasa Europa, ay nagpahayag ng suporta para sa pasya ng I C C at nangako na itaguyod ito, habang ang iba naman, lalo na ang Estados Unidos sa ilalim ni Pangulong Joe Biden, ay mariing kinondena ang mga warrant, na inilarawan ni Biden ang mga aksyon ng I C C bilang isang maling hakbang ng batas at muling pinagtibay ang suporta ng U S para sa Israel upang hadlangan ang mga terorismong gawain ni Khamenei sa gitnang silangan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagbibigay ng I C C ng warrant of arrest kay Netanyahu at kay Gallant? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.